Security guard sa viral video, nag-submit na nga ng counter affidavit. Kasama nga dito ang counter affidavit ng nasabing security agency. Dito nga ay magkakaalaman na kung may sapat bang dahilan para masampahan ng formal na kaso ang nasabing security guard. Samantalang hanggang sa ngayon nga ay hinihintay pa rin ang panig ni Sampaguita Girl na kamakailan nga lamang ay nakareceive na rin ng notice galing sa P N P ng Mandaluyong. Matatandaang sinabi ng panig ni Sampaguita Girl na wala na nga itong planong magsampa ng demanda para sa nasabing security guard. At para nga sa kabuuan ng balitang ito, panoorin natin ang video na to.
Nag-submit na po ng counter affidavit ang uh, nasabing security guard. Ang kasama po ang counter affidavit po ng security agency. Actually, kagahapon po ang nag-submit dito ay ang representative ng agency.
Hindi na bumalik sa Philippine National Police Supervisory Office on Security and Investigation Agency o SOSIA ang security guard sa viral video na nagtataboy kay Sampaguita Girl sa harap ng isang mall sa Mandaluyong City. Sa halip, representante lamang ng security agency ang nagbitbit ng counter affidavit nito at ng kanilang kumpanya. Ayon kay Civil Security Group spokesperson, Police Lieutenant Colonel Yudisan Goltiano, may pitong araw ang SOSIA para sa pre-charge evaluation upang alamin kung may probable cause o may sapat na dahilan para sampahan ng formal na kaso ang gwardiya. Subalit, bago ito simulan, hihintayin muna ng SOSIA hanggang sa susunod na linggo kung tutugon si Sampaguita Girl sa kanilang patawag.
We shall also wait yung uh, counter affidavit or I mean yung complaint or kung mag-a-appear po yung um, yung babae doon sa video kasi inimbitahan din po natin at nagpadala na rin po tayo ng notice na mag-appear sa ating opisina kung uh, uh, by next week po siguro mag-a-appear. And we will wait kung talagang um, uh, pupunta po siya sa ating opisina.
Kung hindi aniya magpapakita si Sampaguita Girl, magbabase lamang ang SOSIA sa paliwanag ng gwardiya. Ang buong proseso ng investigasyon at pagdinig ng SOSIA ay aabot sa tatlumpung araw bago maglabas ng resolusyon o desisyon kung may pananagutan o wala ang gwardiya sa kanyang ginawa.
Ang preliminary evaluation na gagawin ay within seven days. No, after that, again, pagkatapos po niyan, magkakaroon po ng uh, filing kung meron ng probable cause ng formal uh, complaint laban sa security guard. And then, ang susunod na proseso ay, ay i-assign sa summary hearing officer for the hearing of the case proper. So, uh, meron pong upon submission ng kaso, meron pong thirty days na i-resolve ito ng uh, summary hearing officer.
Isa sa tinitingnan ng SOSIA ay kung may nalabag ang security guard sa probisyon ng Republic Act one one nine one seven kaugnay sa proper decorum.
Ngayon kasi ang, ang basis, ang ground is ground is uh, possible violation of the provision ng R A eleven nine one seven, particularly on decorum ng security guard and um, yung provision ng pag-comply uh, ng Security uh, Professionals Creed and uh, violation on uh, security professional ethical standards. Kung dalawa or tatlo ang mapatunayan, maari pong ma-aggravate yung kanyang uh, yung magiging penalty since two or more, no, maari pong uh, mabigyan siya ng suspension.
Nauna nang sinabi ng nanay ni Sampaguita Girl sa U N T V na hindi na interesado ang kaniyang anak na magsampa pa ng kaso. Kinumpirma naman ng Department of Social Welfare and Development na Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four P's Household Beneficiary sa loob ng sampung taon ang pamilya ng Sampaguita Vendor. Natanggal lamang ang magkakapatid dahil lumampas na ang mga ito sa labing walong taong gulang.
Pumasok sila as elementary, no? Tatlong magkakapatid. And then, uh, nakapagtapos na naman sila ng high school uh, before they exit from the program. Marami kaming uh, naibigay na programa sa pamilya kasi unang-una, uh, sila ay naging homeless eh. Nandun sila sa kariton kasi nasunugan sila. Tas, so ngayon, uh, nagbigay ang four P's noon ng isang taon na uh, parang rent, nag, uh, ng pang-rent ng bahay.
Malinaw naman sa video at sa mga nasaksihan nating pangyayari na parehong merong naging pagkakamali ang magkabilang panig. Sana ay kapulutan natin ng aral ang nasabing pangyayaring ito kay Manong Security Guard at kay Sampaguita Girl. At sa mga kababayan nating nakakasaksi sa mga ganitong pangyayari, mas magandang agarang tayong tumestigo at magbigay ng statement sa mga kapulisan para mas madaling maaksyonan ang mga ganitong kaso at maiwasan ang iba't ibang haka-haka sa totoong naging pangyayari. At kung nagustuhan mo nga ang video na to, ay iniimbitahan kitang mag-subscribe at pahit rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga videong ina-upload natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.